Tingnan mo guys, ang daming tao pag Sabado dito guys. Napaka-traffic. Traffic ang sasakyan. My gosh. Mahaba ang pila ng mga sasakyan pag Sabado. Ayan pa mga motor, ang dami. Ganito yun sa Pilipinas guys, kadami ng mga motor. Ayan pa doon. Pilang-pila pag Sabado kasi matraffic siya, lalo na pag ano, sahuran. Sahuran kasi Sabado dito sa mga construction guys eh. Kaya yun, ang grabe ang traffic, oh. Kita nyo ba naman? Yung mga motor, sunod-sunod lang. Ayan pa, oh. Ayan, galing Cubao yan. Puno yan kanina. Tapos, siyempre, bumaba na yung iba. Kaya medyo ano na, oh. Ayan, oh. Ganito yun paghapon na pag Sabado guys, dito sa Cogeo. Cogeo. Ha? Kasi ang mga tao dito ay mga construction, karamihan yung nagtatrabaho dito guys. Ayan. Gabi na nga, pero matraffic. Kasi pag uwian na, kahit dati guys, nagtatrabaho din ako, uuwi din ako na alas singko. Doon pa lang sa may Santa Lucia, hindi na ako maka, hindi na ako makasakay-sakay eh. Saka punong-puno na rin yung mga ano, pasahero. Punong-puno na yung mga pasahero. Galing ng iba kasi yun sa ano, Marikina. Tapos iikot doon sa may Santa Lucia. Kaya yun, maraming pasahero. Siguro mag-abang ka na sa mga dalawang oras bago ka pa makasakay. Walang maawa sa'yo. Papasok ka na lang sa loob ng jeep, doon ka uupo, wala nang upuan, sa gitna ka pa nakaupo. Ganon yun dito sa Pilipinas, guys. Ganon yun dito sa Cogeo. Ganon kahaba ang pila ng mga sasakyan. Mas okay siguro kung uuwi ka ng alas kwatro, hindi pa masyado. Pero pag ganitong oras na alas sais, alas singko sa hapon, ganito na yun mangyayari. Ang daming mga pasahero. Yung iba nga, kaya kumukuha na lang sila ng motor para makauwi sila agad ng sa bahay-bahay nila. Isa-isa sila makauwi. Kaysa maghihintay sila sa jeep na napakatagal na makasakay talaga. As in, totoo yan dahil naranasan ko rin yung dati. Makauwi, mag-aabang ako ng alas singko, alas sais dyan sa Santa Lucia. Galing ako ng, galing ako guys ng ano, ng, ah, sa, saan ba banda yun? Sa may, Quezon, kasi doon ako nagtrabaho sa Northview, sa Northview guys, part na rin yun ng Quezon. Ano, mga isang oras, tapos pag uwi ko, sasakay ako ng Santalo, o hindi. Pag hindi ako makasakay ng Santalo, naglalakad ako. Diyan sa may Northview, banda na may, na may parang tulay. Tapos sasakay ako kung minsan may Montalban, tapos dadaan na doon sa may Santa Lucia. Pero pag nakasakay na talaga ako ng ano, yung ang sasakyan ko ay may Santalo na hindi siya puno, Santa Lucia ba guys? Hindi siya puno, galing siya ng ah, anong tawag doon? Galing siya ng galing siya ng Quezon pa rin siya guys. Yung tinatawag nilang, kalimutan ko pangalan eh. Kasi ma-, nung nakaraang taon kasi yon, ah, ano, Sandigang Bayan. Galing ng Sandigang Bayan, pag hindi pa napuno yung ano, yung ah, jeep, pwede ka makasakay niyan. Pero pag dito ka na sa Santa Lucia mag-aabang, napaka-traffic, hindi ka agad makasakay. Kaya siguro mga tatlong oras bago pa ako makasakay. Kawawa naman din. No? Lalo na pag umulan-ulan, may bagyo, gano'n. Baha na dito. Tapos baha din doon sa may Marikina, may madaanan. Grabe. Hindi agad-agad yung mga sasakyan makausad. Kaya ano, no, ganito. Kaya ranas ko na yung traffic talaga pag Sabado. Pag ibang araw naman, hindi ganito. Pag Sabado lang talaga siya. At saka Lunes ng umaga, pag sumakay ka ng Lunes ng umaga, papunta ka sa trabahoan niya doon sa Cubao, ganito din ka-traffic. Hindi ka rin agad makasakay kung hindi ka maaga, kailangan alas singko pa, makasakay ka na. Bago ka pa, kung hindi, alas kwatro, pag alas, pag para Cubao, ang tagal. Ang tagal mo makasakay, punong-puno na, bago ka pa makasakay. Kaya ganito kahirap guys yung ano, yung ah, namasahe ka. Yung com- commuter, kahirap. Kaya maraming nangungutang na ngayon ng mga tricycle, oh. Ay, motor, tingnan mo ba naman yung daming mga motor? Mga utang din yung iba, no? Dahil pag-isip din nila na ano lang, maka-uwi din sila na maaga. Pero yung iba naman kasi, pagka, siyempre, nagmamadali, hindi man maiwasan yung madisgrasya, ganon. Kaya, marami ka na rin na, na marami na rin akong nakikita mga gano'n na, lalo na pag motor. Yun ang kahirapan guys sa ano, magmotor, lalo na pag ulan-ulan, madudulas. Kaya wag man lang sana, ganon, kasi kawawa naman din ang mga pamilya na naghintay sa kanila.
Kaya yun guys, yung ano, ka-traffic dito sa Cogeo. Sabado ng gabi, Lunes ng umaga, ganito ang ka-traffic. Hindi ka agad makasakay. Kailangan alas kwatro pagising ka na, maluwag-luwag pa rin yung sasakyan mo pagka Lunes. Pag Sabado, alas kwatro, medyo maaga ka pa makauwi kung umalis ka doon sa trabaho mo. Pero kung ganitong oras na alas singko ka na aalis, mahirap na, oh, tagal mo makauwi dyan sa mga bahay-bahay nyo, lalo mag-commute ka. Pero mas okay kung magmotor, kaya kailangan ingat-ingat lang sa mga motor eh. Hindi ka basta-basta na ano, mag pasada ng malakas. Kasi ang disgrasya ay hindi, hindi mawawala, nandyan lang. Kaya ingat-ingat sa mga nag, nagmamasahe, nag, sa mga nagmumotor, mga jeep, at saka mga bus. Yan lang.